Good morning guys, this is Romsjean TV Vlog etc. And today pupunta tayo sa New Clark City, Capas, Tarlac. Yung direction guys available sa Google Map or Waze. Ayan guys, so New Clark City. Ayan guys, merong bike competition. Ayan sila guys, oh.
And guys, dito yung entrance. Ayan, New Clark City dito.
National Government Administrative Center. Ayan guys, pasok tayo sa loob. Ayan guys, sa may gawing left side yung government building. Athletes Village guys, yung nakikita nyong building banda ron.
Ikot-ikot lang tayo dito.
Yung buildings naman sa gawing left side, ayun guys, yung Athletics Stadium guys, ayun oh. Napakalawak nitong lugar na ito guys, ayan oh. Mauubos yung oras mo kung maglalakad ka dito <laughs> guys. VIP parking. Parking siguro yan guys ng mga government officials. Ayan guys, hanap tayo ng parking natin.
Meron siyang designated parking area sa mga visitors guys. Hanap tayo. Ito guys yung parking area sa mga visitors. Ayan guys. Tara, libutin na natin tong New Clark City. Let's go! Puntahan natin ang Athletic Stadium, Aquatic Center at saka dun sa may River Park. Kaya tara, tignan natin guys. Dun sa may River Park guys, merong hanging bridge dun. Sa Aquatic Center, dun yung swimming competition. Ito naman guys yung Athletics Village. Ayan guys, oh.
Ito guys yung Athletes Village. Ayan guys, nandito kami sa New Clark City. Ayan yung mga building guys, oh. Athletes Village, yung mga building niya guys, oh. Luwang na itong lugar na ito guys, ayan oh.
Lakarin muna natin itong Athletics Stadium guys. Mamaya magmumotor tayo papunta sa Aquatic Center at saka sa River Park. Kasi guys, malayo. Kailangan mong sumakay. Kung lalakarin mo, mapapagod ka guys. Athletic Stadium, ayan guys, oh, ang laki. Mas masarap pumasyal dito guys kung merong competition. Makakapasok ka sa loob. Pero may public viewing area dito guys. Makikita lang natin yon doon sa may bungad.
Ayan guys, ito yung pinaka nila.
Saan pa kayo galing ngayon, sir?
Dito lang kami sa kwan, sir.
Ah, dito lang po kayo sa Tarlac.
San Miguel. San Miguel kami. First time lang namin dito.
Ay?
Pero katagal na.
Kuya?
Oo.
Dapat kung may event or may
Kaya nga eh. Di ko na tiyempuan yung last week eh. Ay, 3 days ko no.
Ah.
Pero yung Capas, galing na kami dyan. Pero dito first time lang. Ito mismong loob sir, hindi pwedeng pumasok. Ah, dito lang. Ayun guys, ito yung pinaka-oval nila. Oh.
Ilang capacity na to, sir?
Marami po yan, nasa 20,000 yung
2K? Ay, 20K?
opo. Hindi lang po. Kasi yung bisita po namin nung nakaraan, nasa 20,000 po yung ano niya, upuan.
Wala na. Ayan o, sipag nila ate.
Nakuhaan niyo ako kung mamaya makita ng mga boss yan.
Hindi, Sir Bondondo. Saan na nakarating si Mrs.? Athletic Stadium. Ayan guys.
Kailan daw may event dito? Punta ka dito pag may event.
Ayan o.
Ayan si Mrs. guys, model-model na naman.
Oh, ayan guys. Athletic Stadium.
Ayan guys, ang Athletics Stadium. Ayan, dito sa New Clark City. Ayun yung mister ko. Napakainit naman guys.
Aquatic Center. Ayan guys. Ayan guys, si Mrs.
Nandito kami sa Aquatic Center. Nakakapagod din guys, lakad-lakad. Ang lawak ng lugar na ito guys.
Bike so. Pare-pareho ang mga bike.
Sa may second floor guys, yung public viewing. Kaya tara guys, akyat tayo.
Ito yung public viewing. Ayan o.
Ayan pala city, oh, sa aking nag-drone.
Ito.
Dito guys yung public viewing, makikita natin yung swimming pool na ginagamit sa swimming competition, Olympic size, pati yung diving area yung ginagamit sa diving competition. Kaya tara guys, tignan natin.
And guys, ito yung swimming pool nila dito.
Ayun guys yung diving platform.
Guys, oh.
Ito guys yung Olympic size swimming pool.
And diving area.
Kaluwang ne dito. Oh. Video natin ang diving area nila. Ayan guys. Ang ganda ng swimming pool nila dito. Ayan, ang luwang. Hindi kami pwedeng bumaba guys. Dito lang daw ang pwede. Dito sa taas. Wala kasing competition ngayon. Walang mga athletes. Kaya dito lang kami. Ayan guys, oh. Ang daming upuan. Ayan. Kaluwang dito. Ilan kayang capacity ng mga upuan dito guys? Ayan. Hanggang taas. Oh.
Ito guys yung restroom. Tingnan natin kung malinis. Napakalinis ng restroom. Ang bango. Ayan guys, oh. Hello.
Yung ticketing booth nila.
Ayan guys, dyan kumukuha ng mga ticket pag may event. Ayan oh.
Ticketing booth.
Ayan guys, maluwang oh. Kaluwang dito. Yung building nila guys, ang taas oh. Matibay yung pagkakagawa nila. Ayan.
And guys, punta naman natin yung River Park. Kaya tara guys, samahan nyo kami. At punta natin mamaya yung hanging bridge.
Ay, saan yung harap? Ayun yung athlete. Ay, ganda oh. Ikutan ko na lang.
Oh, i-reels kita na eh. Guys, ito yung River Park. Ayan ang model namin. Ay, model ko. <laughs> Model natin yun guys. Ayan oh.
Sige, release mo ako. Akyat ako. Ay, video.
Ayan si Mrs. Aakyat na naman.
Wow, ang ganda.
<laughs> Naman. Meron na naman umakyat. Doon ka sa kabila. Against the light ka dun. Ayun, pwede ka yata matulog dyan, oh. Ayan, oh. Naman. Mrs. Tuwan-tuwa isa dyan. <laughs> Nasa tiyempuan mo yan, ah. Oh.
Oh, di ba?
Ayan guys, ang mga view. Shout out kay Kuya. Kuya.
Anong pangalan niyo, kuya?
Ma'am?
Anong pangalan niyo po?
Raimundo Servini.
Oh, sa YouTube po.
Oh. Ayan, ah.
Naka-YouTube ka naman?
Opo.
YouTube, Facebook. Ayan guys, oh. Ah. Ayan guys.
Magsalita ka, ah.
Oh, ayan guys, aakyat siya ng ano yan. Ang tawag dyan?
Wala.
<laughs>
Basta umakyat lang ako. Talagang pinang-model mo ako sa akyatan eh.
Oo.
Hindi siya. Ayan guys yung view dito. Oh, baba ka na.
Model ng akyatan eh.
Oh, YouTube kita dun.
Dito. Parehas lang ba to?
Balik ka kaya dun. Video kita dito sa baba.
Mamaya. Ayan sa baba. Ang ganda.
And guys, punta natin itong hanging bridge at ating tatawirin. Kaya tara, let's go!
Kasi kahit dito lang pala, oh.
Picture kita dyan.
Reels mo ako dito.
Oh, tara dun.
Ay, umuuga ang hanging bridge. Ay, ang ganda. Ay. <laughs>
And guys, tatawirin na ni Mrs.
Tumakbo pa talaga ako sa hanging bridge.
ang hanging bridge.
Hanging bridge, oh. Ay, nalaglag na ako. <laughs>
<laughs> Ba yan? Ang likot mo.
Nakakatakot din, no? Uuga kaya siya. Ayan, to. Ay, inuga mo pa talaga, ne? <laughs> Solong-solo, ayun, no?
Ayan, naglaro na yung bata.
Nag-hanging bridge. Ayan, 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 ayan. Sarap, oh. Ang ganda kaya ng pagkakagawa nila, oh. Ay, napagod ako.
Parang temple run. Parang temple run yata ito. <laughs> Hiningal na yung model.
Ang haba. Hanggang dito, grabe.
Hiningal na yung model ko.
Ayan. Ayan na. Ay, ang ganda, oh.
Eh, <laughs> ano ba yan? <laughs>
Umuuga.
Parang kung ano, basketball shoot ka dyan.
Oh, cute. Sabi no, ang ganda, oh.
Oh, picture.
Ay, nakuha niya pang tumakbo sa hanging bridge. Mapiling talaga. Wow! <laughs> Umuuga! <laughs> Ito guys.
Ayan guys, umuuga ang hanging bridge. Grabe naman, ay ay. <laughs>
Naman. Sumasayaw-sayaw pa.
Hindi takot sa hanging bridge, eh. Wow, ang ganda pala dito guys.
Tara guys, baba na tayo. Punta tayo sa may river.
Ayan o yan. Ah, paggabi. Yan, video mo. Mga dahon-dahon niyo. Ayan pa, may bridge pa dito.
Banda rito guys, maraming puno. Ayan o guys oh.
Ayan, pwede ka pala dito oh. Dito ka luha hanggang doon oh.
Ito ang view deck ng river.
Ay, oo, ayan oh.
Ayan guys, yung river.
Kuha ko dito, magpa-picture ako. Dito sa mga may bulaklak. Wow guys, ang ganda dito sa New Clark City. Ayan oh. Ang ganda ng mga puno, parang nasa ibang bansa ka guys. Ayan. Ayan yung city ko, oh. Lakad-lakad oh. Kahit saan ka pumunta guys, may CR dito. Hindi ka mamroblema ng CR, malinis. Wow, ang ganda dito. Ang daming puno, malilibang ka oh. Ang sarap magpiknik. Ayan guys.
Ayan, City, magbaging-baging ka dyan.
Monkey bar.
Ayan, sige. Ayan, ganda. Oh, nakaka-relax dito, guys. Ayan, oh. Oh. Maglambitin ka, City. Wow! Sige, ay, hindi niya kaya. Ako kaya ko.
Reels, reels.
Parang City, explore natin ang New Clark. Wow, kaluwang.
Picture.
Wow, ang ganda naman dito, City, oh. Dito,
Picture muna.
ay, napagod na ang photographer ko at videographer. Ayan guys, yung taga-video ko, pagod na. <laughs> Humiga na lang siya guys, sa ilalim ng puno. Ang ganda oh.
Ayan guys, so waste segregation. Ayan guys, so pagod din dito ha.
Ah! Pinakyat mo pa ako, ang taas.
Taas nga pala dito.
Ayan guys, oh. Ito guys, so ang daming pwede kang umakyat-akyat, mag-reel, pang Instagram. Ayan guys, so
Ah.
umakyat pa rin ako, oh. Oh. <laughs> Diba?
Tara na. Ayan guys, kung nagugutom kayo, pwede kayong bumili ng pagkain dito.
Mineral water. Ito video mo dito, sama mo yung YouTube.
Dito guys sa Nolins Restaurant.
May music.
Tara guys, pasok tayo.
Pwede mo dito, kuya.
Ay.
And guys, order namin yung pork rib. Tsaka yung turkey leg guys.
And guys, meron din silang bar. Nolins Resto Bar. And guys, ang ganda ng lugar. Ang linis. Kaya guys, katapos nyo mamasyal dito sa loob ng New Clark City, kumain kayo dito guys. Ayan o. Model-model na naman si Mrs. Hello ate. Ayan si ate, nahiya pa siya. Ang ganda naman ni ate. And guys, check natin yung mga recipe dito sa Nolins. And guys, check nyo na lang para pag napasyal kayo dito, may idea na kayo kung magkano yung mga pagkain dito guys. And guys, meron din silang mga burger. Smoked turkey leg 460. Anong order namin guys. At saka yung isa.
Okay guys, dito na nagtatapos sa aming vlog for today. Kung bago ka lang sa aming channel, please like and subscribe sa aming channel, romsjean TV Vlog, etc. Thank you and God bless.
Yahoo! Sobrang ganda dito.
Pagod din ha.
Ayan guys, yung in-order namin sa New Clark City dun sa restaurant. Pwede kang kumain dun kung nagutom ka guys. Ayan.